Ever told you na ang ganda-ganda naman ng aura mo ngayon? Naka-positive vibes daw kasi kapag maganda ang aura ng isang tao. Pero paano nga ba natin ito mame-maintain at paano natin magagamit ang magandang aura natin to make things favorable for us?
Yan ang alamin natin tonight dito sa Mars Sharing Group as we discover more about what they call aura and how to use it para maging mas positive ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Kasama natin ang guest psychic na si Harold Cabrera to share some insights on the topic. Hi, Harold!
Ay po.
Eto na. Tanungin muna namin mga guests. Guys, have you heard of yung aura? Has somebody ever told you before na ang kulay ng aura mo ay ganito, maganda ang aura mo?
Ang bigat ng aura mo.
Oo, may ganyan.
Oo, may mga ganyan din.
Oo.
Oo, maraming beses talaga na, di ba may mga lumalapit, "Oh, Mars, parang okay ang aura mo ngayon." Pero hindi mo naman akalain talaga kung anong ibig sabihin talaga nila doon, di ba?
Oo, yes.
Minsan kasi sinasabi lang, oh, maganda or kaya mabigat, hindi ba?
Ah, oo. Parang we use it as a general term na maganda ang
Yes, oo, yes.
Yes, yes.
dating mo ngayon.
Oo.
Ako actually naman, meron akong isang guesting din. Parang ganito rin actually yung ano, so parang medyo deja vu nga ito.
Si Harold din yon.
Pero hindi, hindi si Harold.
<laughs> Baka si Harold.
So sana medyo bago kasi yung naalala ko yung dati, sabi niya, may certain part daw, actually sa tummy area, parang sana hindi na sasabihin mo, <laughs> parang pangit yung aura dito na parang very prone ako magkasakit, basta dito sa
Buti na lang.
Sa tummy area.
area to, sa tummy area.
Ay, ako kaya.
Ah. Ikaw, Mars, naka-ano ka na ba sa mga aura?
Sa aura parang hindi pa, Mars.
Ako rin yata, hindi ko maalala. Eh, paano ba nakikita ang aura ng isang tao, Harold?
Kasi po yung pinanganak po tayong lahat, may aura na tayo.
Ah.
Ganito po yung example ng aura.
Oh.
Okay.
Liwanag po yun. Ibig sabihin ng aura, liwanag. Yan ang, pag nagdadasal kayo sa Diyos, nagkakaroon ng malakas na aura yung tao, liwanag.
Okay.
Tapos, pangalawa, nagkakaroon ng fighting spirit. Yun ang nagkukuman para lumakas yung aura natin.
Yung aura ba, may kulay siya. Pag pinanganak ka, may aura ka na.
May aura na po.
Yung kulay na yun, hindi nagbabago?
Hindi po nababago yun. <clears throat>
Ah.
Magiging mababago lang po yan, halimbawa magkaroon magkasakit, katulad ng pag kumain kayo ng mga halimbawa, yung mga nakakasama sa katawan, hihina, halimbawa tulad ng mga
Lason, ganyan.
Magiging weak lang yung light.
taba ng baboy, gano'n.
Oh, really?
Masisira ang aura banda sa puso o sa tiyan yung sinasabi. Sinasabi mo kanina, ganito yun eh.
Ah.
Meron siyang sa tiyan. Pag yun nasira yung sa tiyan, tuloy-tuloy na yung sakit.
Nag-iiba yung color.
Ay!
Tanong ko lang, kasi ang sinasabi nila, yung pagkakita ng isang aura daw ng isang tao, kailangan gift yun eh. 'Di ba? On the part na nakakakita.
Gift po. Opo.
So in your case, ganun yun sa'yo.
Sa inyo po, ang masasabi ko lang sa aura nyo, okay
Ay, taka.
Ayan na.
lang. Yung aura nyo malakas din. Ang problema,
Anong kulay? May color ba siya?
kulay puti, light.
Parang angel!
Kala ko balat mo lang yung maputi, Mars.
Mama Mary na.
Ngayon, lalong lalakas yung vibes nyo kapag nasa screen kayo, nasa TV kayo, na nakangiti kayo doon. Yun ang gustong-gusto kasi ng, yun ang nagpapalakas ng aura sa inyo.
Pilipina.
Okay. So puti yung akin.
Puti.
Buti na lang puti.
Oo. Eh, si Monica?
Malinis.
Si Monica.
Kinabahan ako.
Ganon din siya.
Kailangan din, katulad mo, na gumagala, kung saan saan kayo nakakarating, nakakapunta. Tapos pag ano nyo sa screen, kailangan alive, live yung itsura mo doon. Ganoon din.
Pero Harold, kunwari kami sa TV, talagang dapat kasi energetic kami at lagi
Nakangiti. Oo.
Ayun po.
kami talaga nakangiti eh.
Katulad sa inyo, nasa news kayo. Siyempre, ang kalaban nyo doon, stress yun, hihina yung aura nyo konti. Pero sa fighting spirit nyo, kailangan palakasin nyo para yung aura
Ah.
Positive.
nyo maging positive. Yun ang pagpapalakas.
So, dapat talaga, Harold, kumbaga yung outlook mo sa buhay, doon ma-affect yung aura mo.
Opo, doon yun, doon po.
Ganon.
Kasi kaya naman makikita yung totoong ngiti ng tao pag masaya siya talaga from inside eh, di
Yes, kaya nga nila
Yes.
ba?
Oh, yes.
sinasabi na, ang ganda ng aura mo ngayon kasi ibig sabihin fresh ka or blooming
Correct.
Oh,
Oo.
ka.
blooming.
Oo,
Oo.
Speaking of blooming,
positive.